Mga kabarangay, napansin ko lang po na pag ang pinag-uusapan natin ay tungkol sa compensation ng isang Lupon member, madami po ang nagiging interested. Kaya po sa video ito, magdadagdag po ako ng iba pang mga kaalaman tungkol sa mga compensation o sahod ng Lupon. Ano nga ba talaga ang nature ng trabaho ng isang Lupon Tagapamayapa? Samahan niyo po ako. Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at welcome muli dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan dito po sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay tungkol sa Katarungang Pambarangay Law, tungkol sa Lupon Tagapamayapa at sa Barangay Justice in general. Ngayon, tatalakayin po natin muli ang isa sa mga napakahalagang tanong. Ito ang tanong, entitled ba sa compensation ang mga Lupon Tagapamayapa? Napakarami po ang nagtatanong sa akin tungkol sa bagay na ito. Lalo na yung mga barangay official at mismo mga Lupon members na nagseserbisyo sa kanilang komunidad. Kaya muli, inuulit ko po, samahan niyo po ako hanggang sa dulo dahil hindi lang natin sasagutin ang tanong, kundi ipapaliwanag ko rin po kung bakit napakahalaga ang papel ng mga Lupon at kung paano sila mas mabibigyan ng pagpapahalaga ng ating mga local government units. At para po sa mga bago pa lang dito sa aking channel, ano nga ba ang Lupon? Ano ang kanilang trabaho? Unahin po natin, sino ba itong mga Lupon members? Sila po ay mga ordinaryong mamamayan ng barangay na pinili ng kapitan o ng punong barangay. Hindi po ito trabaho na may sweldo. Ang mga Lupon Tagapamayapa members po ay tumatanggap ng tungkulin bilang volunteer. Ibig sabihin, kusang loob na nag-aalay ng kanilang oras, talento at kakayahan para makatulong sa komunidad. Ang pangunahing tungkulin po ng ating mga Lupon Tagapamayapa in general ay mediation at conciliation. Kung may alitan, Kung may away o hindi pagkakaunawaan ang mga magkakapitbahay, imbes na dumiretso sila sa korte, dadaan muna sila sa barangay for barangay conciliation. Dito po, papasok ang ating mga lupon. Sila ang tutulong mag-ayos ng hidwaan, tutulong maghanap ng mapayapang pagkakasunduan, at iwasan ang mas malaking gulo sa komunidad. Isipin po ninyo, sa halip na dumaan sa korte na matagal at magastos, sa barangay level pa lang nagkakaroon na ng kasunduan. Kaya po itong uh, ating barangay justice system ay napakagandang sistema para po sa kapayapaan ng ating mga barangay kung gagamitin po natin ito ng tama. At yan ay dahil sa dedikasyon ng ating mga Lupon members. Ngayon, dito po, pag-usapan naman natin yung compensation and volunteerism. Sagutin po natin yung tanong, entitled ba ang mga Lupon members sa compensation? Ang malinaw pong sagot ay hindi. Ang mga Lupon members ay nagsisilbi ng walang sahod o compensation. Ngunit, ayon sa batas, maaari silang bigyan ng honoraria, allowances, o iba pang mga emoluments. Basta ito ay naaayon sa ordinansa ng barangay, munisipyo o lungsod. So, meron naman pong mapapala ang mga Lupon members. Pero uulitin ko po ha, hindi sweldo ang kanilang trabaho. Hindi po sila swelduhan sa pagiging Lupon member. Ang essence ng pagiging lupon, uulitin ko po, ay volunteerism. Isipin ninyo, may mga tao na naglalaan ng oras kahit may sarili din silang trabaho, negosyo o pamilya, pero pinipili ng mga lupon, mga dedikadong lupon na magbigay ng serbisyo para sa barangay. Hindi po pinipilit ang mga Lupon members na sila ay maging lupon. Wala pa po akong na-encounter na pinilit. Ito pong kanilang ginagawa ay mula sa puso at malasakit sa kapwa. Ito ang kagandahan ng lupon. It is not just a duty. It's a calling to serve. Mga kabarangay, isipin po natin gaano kahalaga ang ambag ng mga Lupon members. Kung wala ang lupon, lahat ng away sa barangay, sa mga magkakapitbahay, lahat ng sigalot, diretsong korte ang bagsak. Ano ang mangyayari? Eh, magiging siksikan sa korte. Matagal ang proseso at malaki ang gastos, syempre. Pero mga kabarangay, dahil po sa lupon, maraming kaso ang naaayos sa barangay level pa lang. Ibig sabihin, napapabilis ang hustisya, napapababa ang gastos ng mga tao hanggang sa wala talagang gastos sa pag-resolve ng kanilang mga hidwaan. Hindi lang po yan. Dahil sa lupon, naiiwasan din ang mas malalang gulo. Kung minsan, away sa lote o sa mga boundaries o hangganan o sa utang kapag hindi naaayos, hahantong sa demandahan o minsan mas grabe pa. Kaya po ulitin ko, napakahalaga ng contribution ng bawat Lupon member. At kung tutuusin po, ang trabaho ng mga lupon is priceless. Kaya po personally, ito po ang aking panawagan sa mga L G U, sa ating mga local government unit o local chief executives. Kung tutuusin po, hindi naman masama kung pahahalagahan ng mga L G U ang contribution ng mga lupon. Paano? Ito po ang halimbawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng honorarium o allowances bilang pagkilala sa kanilang pagsusumikap at mga sakripisyo. Hindi ko po sinasabi na maging swelduhan ang mga lupon. Dahil nga, volunteerism ang nature ng kanilang mga trabaho. Pero mga kabarangay, kahit papaano, sana kilalanin at parangalan ang kanilang mga ambag. Pwede naman po itong gawin sa pamamagitan ng local ordinances. Halimbawa, ang Sangguniang Bayan o Sangguniang Panlungsod ay maaaring magpasa ng batas na nagbibigay ng allowance, allowances o honorarium sa mga lupon. Sa ganitong paraan, maipapakita ng L G U na hindi lang sila umaasa sa serbisyo ng lupon, kundi talagang pinapahalagahan nila ang mga ambag ng lupon tagapamayapa. Okay, ulitin ko po, para sa mga local chief executives, sa mayor, vice mayor kaya, o punong barangay, sana po ay maging bukas ang inyong isip at puso para sa ating mga lupon. Dahil sa kanila, mas nagiging tahimik at mapayapa ang inyong nasasakupan. Halimbawa po, ito, bigyan ko kayo ng isang uh, example. Si Mang Juan ay isang negosyante sa barangay. Siya ay dahil sa katangian, napili maging lupon. Kaya, kahit abala si Mang Juan sa negosyo, naglalaan siya ng oras para umupo sa conciliation. Isang araw, let's say, uh, may magkapitbahay na nag-aaway tungkol sa bakod. Kung ididemanda ng isa't isa ito sa korte, aabutin ng taon at napakalaking gastos ang kanilang uh, mararanasan. Pero dahil sa lupon, maaari po itong ayusin, maaaring ayusin ni Mang Juan ang kanilang issue. Kung sakali na nagkasundo ang dalawang panig, hindi na lumala, hindi na nagkasakitan, hindi na nagkapikunan na maaaring humantong sa mas malaking problema. Ito po ang magandang dulot ng lupon. At isipin nyo, si Mang Juan, walang sweldo, ginawa niya iyon dahil gusto niyang makatulong. So si Mang Juan, sabihin na natin na naabala sa pagninegosyo, pero dahil sa kanyang tulong ay natapos ang problema, nakatulong sa komunidad. Kaya bilang panghuli mga kabarangay, ito po ang gusto kong ibigay sa inyo. Malinaw na ang Lupon members ay walang sweldo. Sila ay nagsisilbi ng kusang loob at may malasakit. Ngunit, maaari po silang mabigyan ng honorarium o allowance kung papayagan ng isang ordinansa. Kaya sa atin pong mga kabarangay, sana'y mapahalagahan po ang ating mga lupon. Higit sa lahat po sa mga elected officials. Sa ating mga local leaders, sana ay buksan ang pinto ng pagkilala sa kanilang mga serbisyo. Kung wala po ang ambag ng mga lupon, maaaring mas magulo, mas magastos, at mas mabigat ang trabaho ng ating mga hustisya o ng ating mga korte. Kaya uh, saludo po ako sa lahat ng mga Lupon Tagapamayapa members dito po sa buong Pilipinas. Kaya ayan mga kabarangay, kung sakali po na nagustuhan nyo ang video na ito, huwag niyo naman kalimutan na i-like, maaari nyo pong i-share sa inyong mga kabarangay, at para po dun sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari din po kayong mag-subscribe. At yun pong notification bell, maaari nyo din pong pindutin para sa susunod na video, kayo po ay agad na mai-inform. Maraming salamat po muli. Ako po si Jeffrey.